Welcome muli sa ating aralin sa Module 2, unang markahan, ang pagbibigay kahulugan sa talinghaga at euphemistikong pahayag. So, bigyan muna natin ng kahulugan kung ano ba yung talinghaga. Ito ay lipon ng mga salita o pahayag na may malalim na kahulugang ipinahahayag o higit sa literal na kahulugan. So sa videong ito o sa araling ito ay tatalakayin natin ang tayutay at idiomatikong pahayag kasi may mga talinghaga ang mga ito. Ito ay nabibilang sa uri o ito ay mga uri ng talinghaga kasi nagpapahayag ng kahulugang hindi literal. Simulan natin sa tayutay. So pag sinabi nating tayutay, ito yung mga uri ng pagpapahayag na may mas malalim pang kahulugan kaysa sa literal na kahulugan nito. In short, may talinghaga. At marami itong uri. Isa na nga rito ay ang simile. Pag sinabi nating simile, tayo ay naghahambing ng dalawang bagay na gumagamit ng mga salitang naghahambing, katulad ng kagaya, katulad, parang, o kaya kapara at marami pang ibang mga salitang naghahambing. Halimbawa, ganda mo'y parang namumukadkad na bulaklak sa hardin. So inihambing ang ganda sa isang bulaklak at gumamit ng salitang naghahambing at ito ay yung salitang parang, kaya ito ay simile. Ang simile ay isang uri ng tayutay, ang tayutay ay isang talinghaga. Ngayon, kayo naman ang magbigay ng halimbawang pangungusap na simile sa tulong ng ating larong 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. O gulong, tapos buhay. Bumuo ng pangungusap. Wasto! Tila isang gulong ang buhay ng tao. So yung gulong, inihambing sa buhay na tila daw isang gulong ang buhay. Gumamit ng tila na salitang naghahambing, kaya ito ay simile. Magaling! So, nasa taas man o nasa ibaba ang gulong ng ating buhay, nawa ay lagi tayong manalangin at manatiling matatag. Sumunod pa. Ayan. Puso at saka bato. Ang husay naman! Kasintigas na ng bato ang puso ni Jose dahil sa kanyang mga naranasan sa buhay. So inihalintulad ang puso sa bato, gumamit ng salitang naghahambing, kaya ito ay simile. Sumunod na uri ng tayutay. Metaphor. Pag sinabi naman nating metaphor, ito ay naghahambing ng dalawang bagay na hindi gumagamit ng mga salitang naghahambing tulad ng katulad, kapara, parang at iba pa. So ito yung kaibahan niya sa simile. Naghahambing din pero hindi gumagamit ng salitang naghahambing. Ibig sabihin direkta yung paghahambing. Halimbawa, kung pag-ibig mo'y ulan, ang aking mundo sa tubig ay lulutang.
Inihalintulad o inihambing ang pag-ibig sa ulan. Hindi gumamit ng paghahambing, kaya ito ay metaphor. Okay? So kayo naman. 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. Magaling! Ang Pilipinas ay perlas sa kagandahan. Tama, inihalintulad or inihambing ang Pilipinas sa perlas na hindi gumamit ng salitang paghahambing, kaya ito ay metaphor. Sumunod. Ang husay naman, ikaw ang ilaw sa madilim kong buhay. Sumunod na tayutay, personifikasyon. Ang personifikasyon naman ay ang pagbibigay ng katangian ng isang tao sa isang bagay na walang buhay. Okay? So yung katangian ng isang tao ay ibinibigay dun sa bagay na walang buhay. Halimbawa, ang bayan ay umiiyak dahil ito'y may tanikala. So ang umiiyak o ang pag-iyak ay sa tao, pero ibinigay dun sa hindi naman tao at iyon nga ay yung bayan. Ito ay ang halimbawa ng personifikasyon. Okay? So, kayo naman, magbigay kayo ng halimbawang pangungusap gamit ang 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. Hangin ito. Tapos, pagyakap. Ang galing! Niyakap ako ng malamig na hangin. So, yung pagyakap ay ginagawa ng tao, pero ibinigay dun sa hangin. Kaya ito ay personifikasyon. Magaling. Isa pa. Yan, nagagalit. Tapos kalikasan. Tama. Pansinin ninyo ang galit ng kalikasan. Very good. Sumunod pa na tayutay, yung ironya o pang-uyam. Yung ironya o pang-uyam, ito yung nagpapahayag ng salungat sa inaasahan. Kumbaga, magsasabi ng positibo, tapos biglang sasalungat sa inaasahan. Kaya nagreresulta ng himig na pangungutya. Halimbawa, napakaganda ng iyong boses. Positibo yun, di ba? Biglang sasalungat ngayon. Tila yerong pinupunit sa madaling araw. So, nagreresulta na ng himig ng pangungutya. Ganon yung ironya o pang-uyam. Halimbawa, kayo naman ha, 1 pick plus 1 pick equals, ganda niya, no? Tapos, makatalikod naman. Pangungusap. Wow, tama. Ikaw ang pinakamaganda sa lahat kapag nakatalikod. So, isang halimbawa ng ironya o pang-uyam. Ito naman. Tama! Maputi ang iyong damit, kasimputi ng basahan. Sumunod, hyperbole o pagmamalabis. Ito naman, ang tayutay na ito ay ang pagsasabi sa parang labis o lagpas sa katotohanan upang ipahayag ang tunay na kalagayan.
Labis, kaya nga tinawag itong pagmamalabis, ine-exage yung pahayag. Halimbawa, namuti na ang mata ko sa kahihintay. O diba, exage, gusto lang naman sabihin na matagal siyang naghintay, pero gumamit ng tayutay na pagmamalabis o hyperbole or ng talinghaga na sinabi ng namuti na ang mata sa kahihintay. Sumunod na halimbawa, lumuwa ang mata ko sa aking nakita. Gusto niya lang sabihin siya ay namangha doon sa kanyang nakita. O kaya naman, bumaha ng dugo sa talyer at marami pang iba. Kayo naman ang magbigay ng pangungusap ha. Okay. Usok, tapos ilong. 1 pick plus 1 pick equals, wow naman, umuusok na ang ilong ni Pedro dahil sa sobrang galit nito. Tama. In-exage yung galit niya na umuusok na daw ang ilong. Sumunod. Magaling! Narinig ng buong mundo ang iyong pag-iyak. Na-exage na sobrang lakas na buong mundo na raw nakarinig. Sumunod naman ay apostrophe o pagtawag. Ito naman ay pakikipag-usap sa isang tao o bagay na wala sa harapan o kinakausap yung isang bagay na wala namang buhay na tila may buhay. Halimbawa, O buwan, sa liwanag mo kami nagsumpaan ng irog ko. Kinausap niya yung buwan, di ba? Ang tawag doon, apostrophe o pagtawag. Kayo naman, halimbawa, ito ulan, tas ito mundo. Alin man dyan ang pwede natin gawan ng o gamitin natin sa pagtawag o apostrophe. Wow! Magaling! Ulan! Bumuhos ka at aking mundo'y lunuring tuluyan. Very good. Kinausap ang ulan na akala mo ay may buhay. Sumunod, kinausap ang lungkot. Lungkot! Bakit lagi mo akong binabalot? <laughs> Okay? Tama, kinausap ang lungkot. So ito ay apostrophe o pagtawag. Sumunod, simbolo. Ang simbolo ay isang uri rin ng talinghaga kasi tumutukoy ito sa anumang bagay, pangyayari, tao, lugar, kalagayan at iba pa na may panibagong abstraktong bagay na ipinahihiwatig. Halimbawa, si Aling Maring ang ilaw ng tahanan ng pamilya Angeles. So yung salitang ilaw dito, yun yung may simbolo na ilaw ay sumisimbolo sa pag-asa. Iba pang halimbawa, itinaas na ni Commander ang puting bandila. So may sinisimbolo ang puting bandila. Maaring sila ay okay na, o bati na, or peace na mula doon sa halimbawang may hindi pagkakaunawaan. Halimbawa naman kayo mula sa ating 1 pick plus 1 pick equals talinghaga.
Bumuo ng pangungusap na may simbolo. Okay, ito ay tinik. Tapos ito ay si Bu. Tapos hi. Tingnan nga natin ang mabubuong pangungusap. Wow, tama. Ikaw ay tinik sa aking buhay. Very good naman. So, ang may simbolo rito ay ang tinik. Ayan, magaling. At ang kahulugan nito o ang sinisimbolo ay pagsubok o hirap. Tama. Okay, isa pang halimbawa. Hawak niya yung bola, oh, tapos may bituin. 1 pick plus 1 pick equals talinghaga. Masaya akong nakamit mo na ang iyong bituin. So, ang may simbolo dyan ay ang bituin na nangangahulugang pangarap. So, see? Next natin ay ang idioma. Ang idioma ay yung mga pahayag na maaaring salita, parirala at pangungusap na may mas malalim na kahulugan kaysa literal. May talinghaga. Mas madalas itong gamitin kumpara sa tayutay dahil ang mga idioma ay naging bahagi na ng ekspresyon sa pang-araw-araw. Halimbawa, halang ang bituka, naglulubid ng buhangin, butas ang bulsa, di mahulog ang karayom, at marami pang iba. Okay, halimbawa, kayo magbigay mula sa dalawang larawan. 1 pick plus 1 pick equals makapal ang bulsa. Tama. Ito naman, magaan ang kamay. Very good. Sumunod, eupemistiko o euphemism. Ito naman ay yung mga salita o pahayag na sadyang pinagaganda ang paggamit upang hindi lubos na makasakit sa damdamin ng iba. So in short, pag sinabi natin eupemistiko, eh pagpapaganda ng pahayag. Halimbawa, sa halip na sabihin chismosa, ang sasabihin natin, papagandahin natin, gagamitan natin ng euphemismo sa tulong ng larawan, makati ang dila. Very good. Sumunod. Sa halip na sabihin magnanakaw, malikot ang kamay. Tama. Sumunod, sa halip na sabihin hindi nagbabayad ng utang, pwede nating sabihin isulat sa tubig. Disclaimer! Ang may akda ay hindi nag-aangkin ng pagmamay-ari sa mga dokumento, larawan, at iba pang mga materyales na ginamit sa araling ito. Mananatili itong pag-aari ng mga orihinal na tagalikha. Ang nasabing mga materyales ay ginamit para sa layuning pang-edukasyon. Maraming salamat! Ito naman ang ating sanggunian. Salamat! Yun lamang. Paalam!